So ayan, nag-stop over muna tayo. Ayan, dito tayo sa Lomi. Ah, ano ito? Liam's Lomi House. With dami. Oh. Oh. So ayan, nakabalik na kami. Nandito kami sa, sa Batangas. Ayan.
Ayan, galing nga kami sa Mindoro at uh, pauwi na kami ng Manila. So napadaan muna kami dito sa Lipa, Batangas para madaanan tong and kumain kami sa Liam's Lomi House. Uh, dahil binibida to ng utol ko and sabi, itry nga daw nga namin.
So ayan, nag-stop over muna tayo. Ayan, dito tayo sa Lomi. Ah, ano ito? Liam's Lomi House. Dito sa Lipa. Ayan, so parang ano lang siya, parang ewan ko, neighborhood. Tapos ayun, merong ano doon, mahalo-halo, longganisa Lipa. Tapos may pasalubong. Naku, patay tayo dyan.
Kung makikita nyo, marami rin nakatambay na app drivers dito dahil kasi uh, meron silang delivery service din. Yan, para maka-order yung mga tao dito sa, sa community. Hello, kuya. Yan, sa totoo lang, nakatikim na ako ng lomi pero uh, hindi ko pa alam yung talaga mismong lasa ng lomi pag galing talaga mismo sa Batangas. At meron din silang tinatawag dito na chami.
Malaki naman yung place nila.
Ayan, malaki nga yung place nila dyan. Marami talaga kumakain dito at dinadayo tong place na to. Pero makimarites muna tayo. Katakot naman si ate. <laughs> Ayan, sa likod, merong uh, halo-halo. Yung halo-halo na yan, itinitinda din sa labas. Meron din sila sa likod para makapag-enjoy na rin yung mga taong kumain dito ng halo-halo. May saba at mais con yelo na rin. So yan, sa labas, ayun, um, parang, yeah, may malaking parking doon, may pasalubong, ayan, tabi-tabi sila. Ito yung, uh, yung sumunod, yung halo-halo, and then yung longganisa. Tapos dito sila nag-iihaw sa labas ng barbecue. Uh, ito yung facade.
Dinadumog pa rin siya ng mga tao. Ayun yung mga tao nandun sa labas. Gano'ng kalaki yun?
Ayan, inosente <laughs> talaga ako. Di kasi parang gusto kong alamin talaga kung gaano kalaki yung lomi. Tapos yan, sinabi ni kuya dyan na parang good for one lang daw. Pero parang nagda-doubt talaga ako. <laughs> Ayan, sasabihin niya ni kuya dyan.
Ano, ah, uh, Sharing. For sharing naman yan, ano?
Ay, yung lomi for everyone na yun?
Ayan, uh, since ayaw ng lahat ng liver, pinatanggal yung liver kasi wala naman talaga kumakain sa amin noon.
Wala na talaga.
We're not vampires.
<laughs> We're not vampire nga daw. Natawa pa si kuya.
Dalawang lomi na yun.
Ayan, pag na-overwhelm na ako sa dami ng mga possible na orderin, wala na. Nasa space na ako. <laughs>
Ayan, gusto ni Nino yan.
Pwede din.
Oo, oo, oo na lang ako. So, uh,
No, we're liars.
Sige.
para matry na lang din. <laughs>
Joke lang.
Tapsilog.
Sige, tapsilog. Ako din, tapsilog. Kakain ako rice.
Kain ka na. Kumain ka na. Minsan na lang.
Sige.
Tapos well done po yung isang itlog.
Yeah, malinis naman yung place. Tapos, L E D na yung menu nila. Ayan, uh, nire-repeat order na sa amin yung mga in-order namin.
Sarap. O sige, para tomorrow yan, ha?
Wala talaga. <laughs> For tomorrow nga raw naman. Yan. Ayun na yung barbecue.
Thank you.
Ang sarap nung amoy niya. And then, sinerve na rin yung lomi. So, dalawa yung in-order na lomi. Tapos isang chami para matikman lang.
Ah, para
Alin yung chami?
Ito.
So, ayan na yung famous lomi at saka yung sweet and spicy lechon chami.
Ito yung ano, ito yung famous lomi.
Apat na tapsilog pa.
Ay, yung well done to.
Ayan na, may tapsilog. Pero yung tapa nila dyan is pork daw. Ayan, uh, well done yung itlog, sunog.
Ay, hindi pa.
<laughs> Sinunog.
May libre ka. <laughs>
Ayan, nakipagbiruan pa ako sa waiter. So, taste test.
So, ito, try natin lomi.
Very thick yung sauce niya. Ito yung lomi ah. Yung lomi yung palapad.
So,
Yung noodles.
Yung tapsilog nila, hindi ano ah, hindi, hindi beef, kundi pork.
ano to?
Pork yan.
Ayun, sinabi ng kuya ko, pork nga daw.
Ah!
Ano?
Yung sili, nakain ko.
Okay lang.
Ay, sarap, sarap nga yan.
Masarap naman siya.
Sarap na.
Sarap.
Sarap. Yung barbecue.
At ang barbecue, ang amoy. Amoy pa lang, masarap na.
Mm!
Ano? Sarap na.
Yung barbecue.
Tingnan ko nga.
Sarap yan.
Mapapadami ang kain ni Braggy.
Oo, grabe. Mas mataba na ako ulit. Thank you.
Hop! May pinagkaiba ng plat yung sa Lomi pag sa Chami.
Ayan, yung pinakaiba daw ng lomi sa Chami is yung noodles.
Parang mataba-tabang noodle.
Chami is the noodle, ah.
Ayun.
Ah, Chami pala yung noodle.
Oo.
Mas mataba-taba yung Chami noodles.
Yan, yan yung utol ko. Oh.
Masarap. Kung ayaw nyo, wag nyo. Pero masarap.
<laughs> Yan, siya yung dahilan na ano ng, uh, ng lahat ng ito. <laughs>
Napakain si Braggy.
Oo. Ayan. Ikaw, ano masasabi mo? Wala siyang masabi.
Na. It's good.
Ayun. And si May, hello.
Hello?
Ayan, no, grabe. Tapos, yung sinasabi nga nila, masarap daw ang barbecue kung masarap tong taba.
May kasamang lomi. Oo. Yan yung taba.
Ano?
Ay, masarap yung taba niya.
May kasama? Kala ko may kasamang babae. Ganun. <laughs> Baka
Oo. Kaya, kaya, kaya merong isang taba per barbecue, yun yun.
Ah, so si Brad ayaw niya, kunin mo na.
Kaya ah, ganun ah, may kasamang babae.
Oo. <laughs> Ang sarap. Ayan, pagkatapos namin kumain dito, mag-ano naman kami.
Cut my energy. Pagkatapos namin kumain dito, sa ano na? Wala, no, no, no.
Pagkatapos namin kumain dito, doon naman kami.
No facial expression. No facial expression. <laughs>
<laughs>
Boses lang. Sige, take two. One, two, three.
Bibili kami ng halo-halo. <laughs> Ah nga.
Kunyari pa ako, kain ako ng kain.
Kain ka na.
Kain tayo dito ulit.
Pupuntahan naman natin ngayon ang Agata on our next video.
Ayan, pupunta naman tayo.
So, naandun yung halo-halo at kung ano-ano pa. I'll be posting my next video.
Mamaya yan, pasalubong.
This is Ninong N M T V.
Dito muna daw tayo sa halo-haloan.
Ah, busog. <laughs> Excuse me.
Maliwanag ang buwan.
<laughs>